Pray muna tayo kakabsat bago tayo kumain. Lord, maraming maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen.
Kain pa tayo kakabsat. Magulam tayo ng inasimang Takway, daludal sa Ilocano. Ang pinangasim natin tong kamyas. Piyas sa Ilocano. Pudot. Hmm. Higop tayo ng sabaw. Ay, napo, Diyos ko po, Rudy. Gimas and Yelsim na. Gimas and George. So, unang subo para sa inyo, kakabsat. Musok pa. Hmm. Ngayon. Mm-hmm. Panalo. <clears throat> Hmm. Yes. Mm-hmm. Mukasim. Mm. Sa lahat ng paborito kong luto sa Takway kakabsat, inasiman. Ay, Gimas and George.
Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat at lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na O F W or hindi man O F W, Panginoon. Lagi niyo po silang gagabayan, iwas niyo po sila sa tukso, lagi niyo po silang bibigyan ng lakas at magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. Maraming salamat.